Hello, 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 mga kabululan, ang inyong kabululan dito sa Saudi Arabia, Joseibanez Channel. Kumusta, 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 kumusta kayo mga kabululan? Ayan, nandito po tayo ngayon sa World Boulevard. Yan, namamasyal po tayo kasama ng ating mga kasama sa DOP, sa trabaho. Andyan po ang ating si Okong at nandyan po si Ruel. Ayan po ay nagsama-sama kami ngayon kasi day off. Kaya ayan tuloy, namasyal kami ito. Yan, si Ruel oh. Ayan, napakaganda ng place ngayon. Talaga naman, napakaganda po at napakaaliwalas, napakasaya ko po. At for the first time, nakapunta na naman tayo dito sa World Boulevard. Kahit na sobrang busy ng trabaho, ay yan, nagawa natin na makarating dito sa World Boulevard. Yan, mga lugar, iba't ibang lugar nandito sa loob na concept ng iba-ibang lugar. Ayan, nandito po ang lugar ng China, ng lugar ng Japan, lugar ng Egypt. Yan, ayan po. At saka may mga palaruan po. Ayan, napakaganda po mga kabululan dito. Super, super talagang ganda. Kaya sulit, sulit ang binayaran na pagpunta rito. Binayaran namin. Sulit na sulit kasi kitang-kita na napakaganda kabululan. Yan, oh, saan ka pa dyan? Diba? Super ganda. Yan. Napakaganda talaga mga kabululan. Kung nga pala mga kabululan, huwag niyong kalimutan ang aking YouTube channel, Joseibanez Channel, at ang ating page, Ang Buhay OFW, mga kwentong pang OFW. Para naman huwag niyong kalimutan pindutin ang notification bell at i-subscribe tayo sa ating YouTube channel. At para naman sama-sama tayo sa aking mga video na magagawa pa nating puntahang mga lugar dito sa Saudi Arabia habang tayo'y nandito sa Saudi Arabia. Dahil nga kahit na busy tayo sa trabaho, ay talagang gumagawa tayo ng paraan para lang naman na sa day off natin makapasyal at maipakita natin yung kung ano ang nandito sa Saudi at kagandahan dito sa Saudi Arabia.
California burger
Baby, girgir ina, sakar, sakir, sakir. Habibi. Aywa. Napakaganda talaga dito. Super ganda. Ayan. Napakarami ng tao, di ba mga kabululan? Super ganda. Ayan. May nangulit sa atin. Ayan, no. Tingnan nyo, napakaganda. Ayan, oh. Wow, ayan si Commander Okong, oh. Ang ating kaibigan, si Commander Okong at saka si Ruel. Ayan. Iikutin namin to. Lahat ng lugar pupuntahan namin para maipakita sa inyo ang kagandahan dito sa World Boulevard. Yan. Yan ang kagandahan dito mga kabululan. Yan. Super ganda. Saan ka pa? Dito ka na sa World Boulevard. Ano pang inaantay niyo dyan mga kabululan? Kayo na may mga day off dyan, pasyal-pasyal na kayo dito sa World Boulevard. Yan, mag-schedule para makapunta kayo, makapagpunta kayo sa Webook at online para makakuha kayo ng ticket para makapasok dito sa loob, mga kabululan. Kaya ano pang inaantay ninyo? Magpunta na sa apps na Webook at pagkatapos ay pa-reserve ng ticket. Ayan, yan ang atin palang ticket dito ay napakamura nung ating nakuha kasi first time, bagong bago. Ayan, 30 riyal lang eh, mapakapamasyal ka na. Nakita mo na dito sa loob ng World Boulevard. Iyan, oh, tingnan mo, napakadami ng tao. Talaga naman. Super, super mga kabululan. Iyan, oh. Saan ka pa dyan? Oh, may fountain dyan, oh. Ayan. Ayan. Maganda ng mga view talaga dito mga kabululan. Super, super ganda. Oh. Tingnan nyo, oh. Ayan, may magpamilya na nandito. Ayan, oh. Super ganda, di ba mga kabululan, oh. Wow. Ayan, oh. Di ba? Napakaganda naman. Sulit na sulit talaga pag pumunta ka dito sa World Boulevard. Kaya kayong mga nandyan na nandito lang sa Saudi, nasa Riyadh, ay wag na pong mag-atubiling Magpunta sa apps ng Webook at magpa-receive ng ticket, magpa-reserve ng ticket para naman nang sa ganon ay makapunta kayo dito at makita nyo ang kagandahan. Ayan, ganyan-ganyan mga kabululan. Ano pang gagawin? Huwag nang mag-atubiling pumunta. Ayan, oh, dami, oh, magpapamilya, mga bata, magkakasama. Kasi napakaganda talaga sa loob kaya maraming pumupunta. Ayan, super super ganda talaga mga kabululan. Ayan, saan pa kayo? Napakaganda. Ayan, napakaganda, di ba mga kabululan? Saan pa kayo? Super super ganda talaga dito sa World Boulevard. Kaya ano pa ang inaantay niyo? Mga kabululan, punta kayo dito at makikita ninyo ang kagandahan at iba-ibang design at iba-ibang mga pasyalan at may mga palaruan din dito. At makikita ninyo yung may mga kababayan din tayo dito na namamasyal at mayroon din mga iba't ibang lahi, iba-ibang country na namamasyal dahil nga sa sobrang ganda dito at may mga pamilya din na pumupunta, nagbabanding sila dito. Ayan, super ganda, di ba mga kabululan, oh? Wow, super lawak talaga, oh. Di ba? Kaya tuloy-tuloy lang tayo, sama ko kayo sa pag-iikot dito. Iba-ibang lugar po na nandito sa loob na kanilang kinonsep na andito na lugar ng China, lugar ng Egypt, lugar ng Japan. Iba't iba po mga lugar nandito po sa loob niyan. Kaya tinawag na World Boulevard. Iyan mga kabululan, super ganda talaga mga kabululan. Kaya ano pa ang hinahantay ninyo? Magpa-appointment na nang sa ganun mawawala talaga ang inyong pagod pag nandito kayo kasi super ganda dito mga kabululan. Kaya ano pa ang inaantay ninyo? Kailangan magpa-appointment na. Yan, super. Yan pala mga kasamahan natin, mga tropa natin, oh. Ayan, ayan si Okong. What's up, what's up? Picture, picture muna tayo. Ayan. Ayan, picture, picture. Ayan, super. Ayan, ayun.
Yan, napakaganda oh. Maraming mga kababayan natin at mayroon ding mga iba't ibang lahi. Yan, mga kabululan oh. Super ganda dito. Kaya ano pang inaantay ninyo? Huwag na po kayong mag-atubiling. Pumunta rito at magmasyal, makita nyo ang kagandahan. Pag kayo'y nakapunta rito ay sabi, makikita nyo at mawawala ang pagod ninyo sa sobrang kagandahan dito. Iba't ibang makikita nyo, may mga palaruan ng bata, may mga pagkain, may kainan din dito. Mayroon din yung kung gusto nyong sumakay ng boat, mayroon din po. At mayroon din pong palaruan ng mga bata. Gusto nyo sa malaki o sa matanda, pwede po. Kaya ano pang inaantay ninyo? Pumunta po kayo rito nang sa ganoon ay makita nyo ang kagandahan dito sa loob. Yan. Hindi po kayo magsasawang puntahan, maglakad-lakad po. Super ganda po rito talaga. Sabi ko sa inyo mga kabululan. Kaya ano pang inaantay ninyo? Ayan, si Kabayan, oh. Ayan. Kaya tuloy-tuloy lang mga kabululan. Para naman makita ninyo, samahan nyo ako sa pag-ikot mga kabululan para makita ninyo ang kagandahan dito mga kabululan. Tuloy-tuloy lang tayo po mga kabululan. Ganyan lang. Ikot lang na, ikutin natin ito hanggang gusto ninyong makita ang kagandahan dito. Sama-sama po. Samahan niyo po ako mga kabululan dito sa pag-ikot. Napakaganda po dito mga kabululan. Super ganda. Hindi po kayo mag-aatubiling. Masasayahan po kayo sa pag kayo'y pumunta rito. Napakaganda po dito mga kabululan. Saan po ba kayo? Tuloy-tuloy po. Yan, dami-dami. Wow, super ganda po talaga dito. Oh. Yan. Ayan oh, may mga pagkain, iba't ibang pagkain. May Pilipino pagkain, may mga Chinese food, may Japanese food, may Iba't iba pong mga pagkain dito sa loob. May mga anong gusto mong pagkain, mayroon po mga kabululan. Kaya tuloy-tuloy po tayo mga kabululan.
Hey, bagi gari.
Yan, tuloy-tuloy po lang tayo mga kabululan. Kaya sama-sama tayo. Ayan, oh, ang dami-daming tao po mga kabululan. Tuloy-tuloy po mga kabululan. Ayan ang ating mga kaibigan. Ayan. Tuloy-tuloy lang po, sama-sama tayo po sa kasayahan dito. Kaya wag po kayong bibitaw sa aking video para makita nyo po ang kagandahan dito mga kabululan. Tuloy-tuloy lang po tayo mga kabululan. Yan, ang daming tao po mga kabululan. Yan, super ganda po rito mga kabululan. Kaya huwag po kayong mag-atubiling pumunta rito mga kabululan. Makikita ninyo ang kagandahan dito. Ayan, tuloy-tuloy lang mga kabululan, no? Tingnan nyo, oh. Nandito na tayo. Super ganda, ang daming tao mga kabululan. Super ganda dito. Super, super ganda. Ayan mga kabululan, no? Ang daming tao, di ba mga kabululan? Super ganda talaga. Kaya ano pang inaantay ninyo mga kabululan? Huwag niyong kalimutan i-follow ang aking YouTube channel at ang ating Facebook, ang Buhay OFW, mga kwentong pang OFW. Hanggang dito lang mga kabululan. Kita-kita tayo sa mga susunod na aking video. At para naman ay maipakita ko sa inyo kung ano ang mayroon dito sa Saudi Arabia. Bye-bye!